Bridesmaid muna ang atake natin for today's video, mga mare, dahil ang aking best friend ay ikakasal na. Kapag babae talaga ang abay, maaga din ang call time dahil nga mga nagme-makeup pa. Alas 3 pa naman talaga yung kasal pero 8 a.m. pa lang nagme-makeup na kami dahil meron ding mga picture-picture na kasama kami. Ang aming makeup artist nga palang mga bridesmaid ay etong si Madam Desiree. Kung bet nyo magpa-makeup sa kanya ay i-message nyo lang siya. At nashook nga ako dito sa aming bride, mga mare. Grabe ang pagkamunyeka. Hindi ko talaga nakilala pero alam nyo yung makeup niya, sobrang light lang din naman pero na-enhance talaga yung kanyang face. O, di ba? Parang walang tulog pero ang ganda-ganda, ganun. Dito ay nagpa-plastikan na kami para maganda yung picture at video namin. Tapos pinapalit na din kami ng dress namin para sa susunod na photoshoot at saka sa video. At nung nakagown na nga itong aming best friend, ay Diyos ko mga mare, lumevel up ang pagkamunyeka. Sobrang pretty. Basta, alam mo yun, parang naiiyak ako pag nakikita ko siya dahil deserve niya na maging maganda sa araw niya. Ganun. After nga ng mga photoshoot, mga video at plastikan, eh dumiretso na kami dito sa kapilya. Bali, ito nga pala ay kasal ng Iglesia ni Cristo. So dito sinurrender na namin yung cellphone namin at pagkalabas, doon na lang kami nagpicture and video. Grabe, napakasolim nung kasal nila. Ramdam na ramdam, tagos sa puso. Kaya alam nyo yun, nag-iiyakan na kami sa loob. Wala pa kami mga tissue kaya nagtutuluan na yung mga luha at uhog namin. Kaya ang ending, naghulasan talaga yung mga makeup namin. Pero kerebels lang yun dahil tears of joy naman yun para sa aming BFF. Pagdating naman namin dito sa reception, alam mo yun, ang ganda. Simple lang, walang tema, yung team lang ng color nila, pero nakaka-in love yung dating. Meron din ditong pika-pika at ito nga, gutom na gutom na kami, kaya alam nyo na yan, kukuha muna tayo. Hello din nga pala sa family ng aming bride. Ayan, nakilala tayo. Hello po sa inyo. Shout it out. O, di ba mga mare, parang magkakaamiga lang. Pumunta na din kami sa photo booth ni Daddy to. Natawang-tawa ko dito sa Meralco. Naging mahal ko. Diyos ko po, mahal talaga ang Meralco ngayon. At ayun, lumagapak lang naman ang cellphone. Buti humihinga pa. At buti na lang talaga maganda yung kuha namin sa photo booth. Para naman sa kanilang souvenir, sobrang cute nito mga mare. On the spot na stamp. Bali, meron ditong wallet, keychain, tapos bag tag. Tapos i-stampa nila yan ng ibibigay mong letters. At dahil hindi na nga kinakaya ng aming kalamnan ang gutom, heto at kumain na nga kami ni Daddy to ng pika-pika. Yung ibang mga best friend ko, eh hindi ko alam kung asa anong mga oras na yan. Basta busy kami ng aking asawa kumain. Pagtapos niyan, eh tinawag kami ng coordinator dahil bibidyohan daw kami sa taas. So binigyan nila kami ng lusis at nagganyan-ganyan kami dyan habang sila eh nagkikiss, ganun. Alam nyo, sobrang saya lang talaga namin. Apat kasi talaga kaming magbe-best friend. So yung isa since elementary, siya since high school, yung isa naman since college. Pero magkakasama na kami nung college. Doon sa apat, ako yung unang kinasal, sumunod yung isa, sumunod yung isa, at siya yung pinakalas. At almost 9 years talaga silang magkasama bago sila ikasal. Nag-break pa nga yan sila mga mare. Akala namin hindi na talaga sila magkakabalikan kasi For the cry talaga ang person. Ako, sorry na talaga sa BFF ko, ang daldal ko. Pero imagine, di ba, after 9 years, saan ba ang bagsak nila? Sa kasalan pa din.
Marami
Marami din kasi silang pinagdaanan, hindi lang sa relasyon nila, pati sa pamilya, at saksi kami doon. Pero alam mo yon, kapag inilaan talaga ang tao para sa'yo, eh para sa'yo talaga. Pero ang sabi nga namin sa kanila, eh umpisa pa lang yan yung kasal kasi marami pa silang masasayang memories at pagdadaanan na magkasama silang dalawa.
At syempre nandito
Dito lang naman kami, kung gusto niyang umiyak, magdala lang siya ng alak at magiinuman kami. Charis!
Anyways,
Anyways, mga mare, ang daldal ko na, pero thumbs up po sa kanilang photographer at videographer. Not sponsored ko to ah, pero sobrang nagustuhan ko po talaga yung SDE nila. Halos lahat kami nakatunganga sa SDE, pati yung mga photos, ang ganda. Ito yung FB nila, promise, worth it mga mare. Kasi kung magpapakasal kayo, mag-i-invest talaga kayo sa photo and video dahil yan na lang talaga ang matitira sa inyo. At ayun na nga ang mga ganap sa kasal ng aming best friend. Nakakatuwa dahil halos lahat at lahat talaga ng mga bisita ay nagstay hanggang sa huli.
Malapit
Malapit din sa akin ang kanyang pamilya, kaya heto at sumama ako sa kanilang mga mare para mag-party-party. At syempre, ang magbalae, party-party din.
Ati.
O siya, yun lang muna for today's video mga mare. Bye!